Try mo isa, tsaka yung isang malaking gango. Baka kayo mahulog, ayusin mo. Babagsakan may ano ah, tubig. Kasi mababaw. <laughs> Ay! Yan ang mo. Yan po mga kamilot at nakaredy na po itong aming mga pagkain. Ito na po yung inihaw na bangus, tapos po yung pork adobo. Kami po ay kakain na. At talaga namang gutomers na.
Napapalumod na.
<laughs>
Oh, tubig.
What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. So for today's vlog po ay maaga po ako ngayon gumising at ako po ay magluluto ng pork adobo. Bali mamaya po ay sa kubo po kami mag-uumagahan doon po sa palaisdaan. Dahil ngayon po ay walang pasok si Nakim Idro at saka po si Dudutski. Yan po mga kamilot at ito na po yung karning baboy. Ito po ay akin nang nasangkot siya. Hihiwain ko na po ito ngayon. Ayan po. Hihilisin ko na po itong karne ng pang-adobo. Nandito po sa amin si ano ah, si Timmy. Kaya po may nagmamiyaw-miyaw. Dinala po ni Idro. Timmy! Kaya si Timmy nag-iingay. Si Dudut po ay maagap gumising. Ba si Timmy? <laughs> Maagap rin gigising.
Five minutes lang kayo gumising bago sa akin.
Akin po munang ihilisin itong mga karne. Update ko na lang po uli kayo kapag po ako'y tapos na. Ako po dito ay nakapaghiwa na rin ng rekado ng bawang po at sibuyas. Ngayon po ako'y magbabalat ng patatas. Ito po yung pinakang gulay natin sa adobo. Bilis lang naman pong balatan ito. Saglit lang po talagang magbalat kapag may gamit na peeler. Talaga pong madilim pa dito sa labas. Oh, ay lamig po dito sa may bintana. Ito po sa tabing palayanan. Hindi pa po naliwanag. Oh, grabe. Lakas. Parang naka-aircon naman. Oh, lakas. Kaya nga, Dudut. Grabe yan eh. Maginhawa. Yung buhok po ni Dudut ay nililipay. Sobrang lakas ng hangin.
Napakita kita.
Oh, grabe kalakas ng ano ah.
Buti hindi naulan. Kung naulan ay mas lalong malamig. Ay nahihiwain. Para maluto ko na yung adobo at makapunta na po sa kubo. Nandun na po sila mama at natulog. Tsaka po si Kim. Boy, makayot na yung pusa. Psst, baba! Huhugasan ko pala ulit, nakapit yung ano. Baba, Timmy. Itak. Yung itim niya. Malutong, han eh. Last one. Bilis lang naman po ang hiwain. Magluluto na po ako ngayon ng adobo. Ako po'y magigisa na ng rekado. Ayan. Inilagay ko na po yung bawang at sibuyas. Bango ng amoy. Akin lang po nga haluin. Isasama ko na rin po itong aking hiniwang karneng baboy. Ito naman po ay luto na takin ng nasangkot siya. Maglalagay po ako ng paminta. Lalagyan ko na rin po ito ng suka. At saka po toyo. Ilalagay ko na rin po itong patatas.
A few minutes later.
Yan po mga kamilot at luto na po itong pork adobo. Akin lang po munang hinahalo. Iga na rin po pati yung sabaw.
Grabe, nakakagutom.
Mhm.
Yung gulay naman po na itong patatas ay malambot na rin.
Hey! Pwede, pwede pala ganun din yun. Okay, titignan sa just in case.
Akin na pong isinasalin dito sa Tupperware itong pork adobo.
Maybe I should uh, the tower movement.
At ito po ay dadalhin ko sa fish pond.
There. Okay. Maybe we should look out for sa tower ano.
Papunta na po ako ngayon sa fish pond. Lamig pag ganitong umaga. Medyo tayo pala ang tubig. Hindi na po maputik dito sa aming nilalakaran gawa ng ano po ah. Hindi na umuulan. Pero pag maulan ay abang, grabe ang putik. Magaganda na rin po pati dito yung tanim po ni Papa na ano ah. Mga kamoting kahoy po. Mga minsan po yan ay may laman na. Pwede nang hukayin. Namumunga na po ulit itong ano ah, niyog. Meron na pong buko. Ay dati po yung mga nalanta yung ano na yan, bunga. Ako'y paantay. Abay, dumadating na rin po sila Dudut. Kasama uli si Timmy. Bakit isinama mo si Timmy?
Hindi ko nga nakain ay.
Pinakain namin yan kanina ng karne. Wala naman dun sa ating kanin, kaya hindi namin ano. Ho, pagod si Dudut. Uling po pala yung kay Papang ano ah, dala. Tahulan na naman ng mga aso. Si Silver. Silver ni Pulot. Hoy, laki po ng bango. Saan galing Papa yan?
Doon sa may similya. Di ba't ako may tatlo doong malalaki?
Ayan po ang ating iihawin ho.
Ito.
Laki yan eh. Grabe. Ilang kilo po yan? May isang kilo.
Awan. Sa ating timbangin.
Frozen naman po, han eh.
Hindi naman. Babakin natin ito.
Kami po ay nandito na sa kubo.
Mga manok ni Papa. Manok na pula.
Dapat pala kayo kumuha ng dahon ng saging.
Nine,
Pasan di tatanggalin sa puno yung duyan.
ano, iihaw yun ah.
Si Dudut po ay magduduyan. Abot mo, Dudut. High tide po ngayon ng tubig dito po sa ilog. Abay, kay magbabangko. Kay hindi kaya na yan.
Ang pangalan nito?
Dudut mo kay Matimbuwang.
Si Ampon?
Patanggal mo na lang kay Papa.
Ako na, ako na, ako na.
Ako po muna ay magduduyan. Oh. Ano ka dito, Silver? My God. Oh my God, Silver. Hmm.
Where did you lagay-lagay my phone?
Sa ibabaw ng lambat ng mga...
Oh, well, sir. Siguro po napakalamig ngayon ng tubig diyan. Nasa ilog ba? Gawa ng hangin.
Sila po ay deposit.
Oh. Duyan-duyan muna pag may time. Kami po ay nandito sa taniman at kami po ay kukuha ng dahon po ng saging. Doon po kami kakain. Kaya mo? Madam mo nga lang diyan, han eh. Kano may may dalang itak. Ito po nga aking kinukuha ay para po siyang pipino. Kinakain din po ito. At pwede rin pong lagyan ng suka. Ito po ay masarap din. Ay, baka masira yung dahon. Ayusin mo. Baka biglang mapunit. Yun. Ito po yung aming nakuhang dahon po ng saging. Maganda naman po at walang sira. Ha?
Saan dito?
Kahit alin, sabaw lang naman kukunin ko. Sabaw lang naman ang aking kukunin.
Meron kaya to?
Umakyat na po ng puno.
Meron kaya to?
Try mo isa, tsaka yung isang malaking gango. Sabi ko, isungkit tinala ng kawayan at may kawayan na may bigla nang umakyat. Si Master. Si Mess Heart. Baka kayo mahulog, ayusin mo. Yung babagsakan may ano ah, tubig. Kasi mababaw.
No, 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 no.
At saka yung isang gango. Yung isang gango na lang kunin mo.
Parang isang daan, oh.
Benho, yung gango.
Ito malaki?
Oo. Sabaw lang naman kukunin ko.
Kaya mo? Hirap. Medyo mababa lang naman po yung puno ng niyog. Kaya pa ng itak. Itsa mo na lang kaya dito yung itak. Para di ka mahirapan. <laughs> Yo. <laughs> Ay! Yan itsa mo. Tama na yan, isa. Yun. Sabaw lang naman ang aking kukunin.
Sakit sa paa.
Yung tsinelas mo pati nahulog na.
Ito, tapos kuha tayo sa ganito maliit.
Wag na. Okay na ito. Sabaw lang naman.
Sakit sa paa mo.
Hoy, hindi naman yata yan ano, ahan eh.
Pang ano na to eh, gata na to eh.
Pero baka matamis pa ang sabaw na yan.
Hmm, sabaw lang naman habol mo eh.
Mm.
Ayun.
Bena,
Wait lang ah. Eh, laman. Sabi na nga ba, panggata na eh. <laughs> Pero okay lang, ganun din yun.
pwede na tayong maggata. Ho, ay matigas na han eh.
Ito.
Ang tawag sa amin ng ganay ay gumaan. Fresh buko naman. Pwede ng pangka. Pwede ng panggata eh. <laughs> Tayo maggata na. Iinom na po ako na itong sabaw po ng gumaan. Parang laki ng bunot niya.
Dinabuko yun.
Parang Sprite. Sarap. Di ba sabi ko sabaw lang naman kukunin natin. Oo, kulay itim na po pati yung dito niya. Si mama at saka po si papa ay nag-iihaw na po dito ng ano, ng bangus. Ho, lakas po ng apoy yan eh.
Hmm.
Napakalaki naman po na yung isda.
Melot, dapat ay ang plano natin. Ay, di ba dito nga tayo kakain ng almusal?
Opo.
Ay, ngayong umaga ay mamimingwit si Akim tsaka si Idro ng bangus at yun ang iihaw. Oh, may kagabi biglang mayroong lumandog na bangus.
Saan po lumundag?
Hindi niya.
Ah, doon.
Ah, doon po.
Ay, yung pa man di malaki. Yan yung kasamahan ng dati pa.
Saan po lumundag sa lupa?
Oo.
Oo, parang
Kaya ako may dala sir.
Hmm.
tumalon na.
Sakto po, han eh.
Ay, saktong ang papay may dalang sirop. Ay, nahuli. Malaki. Walang isang kilo. <laughs>
<laughs> Kaya hindi na po namiwas o mamimiwas pa.
Ay, mamimiwas pa rin mamaya at tayo magbababad sa Ricardo.
Namimiwas pa rin.
Mm. Sila mama po dito ay naghihiwa po ng prutas, ng orange at apple. Tapos ay diyan po ay meron ding mangga.
Malalaman kasi nung kumagat.
<laughs> Si Dudut.
Di pa nag-uumpisa, busog na. <laughs> Mamaya natin iayos.
Yun naman pong ano ah, yun naman pong bangus sa iniihaw pa po doon ni Papa. Sila po ay namimiwas sa tabay, meron na pong nahuling bangus. Nakay malaki po yan, hani. Lalagay po ni Papa sa timba. Sino Papa nakahuli ka?
Si Hinini.
Skim po. Aba, nakahuli na si Idro, tuwang-tuwa. Dalawa na po pala yung bangus na nahuli.
Okay lang makahuli.
Si Papa ang taga-tanggal ng mga nahuli. Ilan na ang nahuli ni Kim?
Hindi kaya mali.
Tatlo na.
Oh, tatlo na.
Ah, hindi.
Dalawa.
Tatlo. Ay.
Gawa po mama nang hindi pinakain ni Papa yung bangus, eh. Hindi pa po pinapakain.
Kaya mabilis makahuli.
Ay si Dudut may nahuli na.
Sige na, sa ganito ay ikaw ay
Dudut! Huwag mo namin
Hindi, ako taga ano.
tumingin.
kinibit yan. Dudut na may, dudut na may usit dali mo sa inay.
Papalagay mo ulit.
Try mo si, ano, si Dudut
Nang iba.
Pwede ba kang ako mag-ano pa?
naman.
Mama, pwede bang mag-ano?
Si Dudut naman.
Kailangan niyo ang pamimingwit. Oh, sige, si Dudut na. Si Dudut.
May!
Bada.
Abay.
Buna, kay Papa.
Bada.
Makahuli kaya si Dudut.
Uy!
Si Edgar. Si Edgardo.
Huwag mo ilagay diyan.
Buna.
Dito.
Ay, madala pupunta doon.
Nakakatuwa ni pag may nakibit.
Adi.
Baba-baba mo pa.
Ata. Maliit.
Maliit.
Tanggalin mo nga, Papa.
Si Dudut na po yung mamimiwas.
Natatanggal ba kayo?
Ilubog mo ng kaunti, Dudut.
Ah, sumabit na yung kay Kuya sa akin.
Ay.
Hindi mamamatay, Papa.
Dito.
Yun po ng aming... Ay! Bayan na nga te. May mada... Dadalhin po yan ni Dudut sa kanilang bahay. Sa iyan, Dudut. Panghuli ka pa.
Baba, oh, baba!
Yung aming pong pamain ay nakalagay po dito ah.
Dali mo rito. Dito, huwag milapat.
Abay, sinabi.
Huwag milapat. Dali mo rito.
At kinakain po ng aso.
Parang walang buto.
Ikaw.
<laughs> Ako din, patry. Ako po yung mamimiwas din. Mamimiwas din po ako.
Nakangat lang ate. Yan.
Bakit? Ay, huli maliit.
Sa ate.
<laughs> Maliit ako patanggal.
Parang yung nahuli ni Kuya, nahuli din natin Melot.
Ipod. Alpasan mo't mali eh.
Papalpas mo.
Arina yan.
Maliit.
Ay, babatid sa Ricardo.
Ayoko.
Abay, paano? Dito na ate ng...
Kaya mo lang.
Oh! Uli-uli si Dudut.
Maliit.
Maliit.
Maliit, papatanggal.
Baba, oh.
Silver.
Kim! Asan yung cellphone mo?
Oo, wala ka pa nakahuli.
Parang wala na.
Mailap na po yung bangus. Hindi na kumikibit.
Kumikibot.
Pero ba yung oh ba yun?
Oo.
Bet si Papa yung nakahulihan eh.
Aba, ito na ano eh. Akin yan.
Ako next ah. Isa pa ako.
Akin yan. That's mine.
O, si Nini na daw lang isa.
Ako po ngayon ay maghahayin na ng kanin. Lalagay ko na po dito sa, ano ah, dito po sa dahon ng saging.
Papakain ko lang madali para tayo.
Oh, nalimutan na tawag.
Milot, sa gitna yung inihaw.
Oho.
Anyhow. Ni hao.
Ay.
Konnichiwa.
Oh, lakas ng hangin.
Doon ako videohan mo nga.
Oh, ikaw!
Mainit po itong aming kanin at kasasaing. Oh, laki po mamahan eh.
Oo.
Oh, grabe. Laki po ng ano, nung...
Lucky! <laughs>
Bangus.
Oh, laki po ng bangus. <laughs>
Malaki.
Mama tulong.
Buksan na natin.
Wow!
Wow!
Wow! Great!
Parang walang ayan kayo, no?
Si mama naman po ay naglalagay na ng ano ah, ng ulam na pork adobo. Kami rin po dito ay mayroong apple, mangga, tsaka po orange.
Ang go!
Tapos meron pong sausawan dito ah. Para po naman ito sa bangus.
Buhat natin yung lamesa. Ay!
Oops, yeah.
Dapat ay ganun, ba't naman sa pupunta mo?
Tatayo na lang tayo.
Oo nga, kaya nga budol pa ito.
Upo na lang, mama. Sige, may mga ngalay eh.
Excuse me!
Lalapit na lang po natin yung lamesa. Naki masarap ang adobo.
Kutsara.
Craving satisfied, no?
Malabo yung ginagawa.
Papasok ito ah.
Sana ka.
Doon ang tubig!
Where?
Napapalunok na yung dalawa. <laughs>
Where, mother, where?
Tama pala. O, tama na muna.
Out, magutom na nga po.
Ayun, ayun.
Oh.
Meron pa dito ay, pero tama na muna.
Tayo may bangus pa po pati.
Matabang!
Yan po mga kamilot at nakaredy na po itong aming mga pagkain.
Where?
Ito na po yung inihaw na bangus, tapos po yung pork adobo. Kami po ay kakain na. At talaga namang gutomers na.
Nauna.
Napapalumod na.
<laughs>
Nauna pa yung tatlo magmukbang doon ay.
Oo nga, pag nakatapos yung mga pusa, ito ka.
Kami po ay kakain na. Let's pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain na na.
Ayan na.
Na.
Kain po tayo.
Pinakahihintay.
<laughs>
Ba't binigay mo naman kayo doon tayo panay tutong?
Napasak ko.
Ito gusto.
Ano daw? Dito yung ito.
Okay, tutong ko nga yung
Baby ah. Yeah.
Hindi na kain tutong.
Hmm, sarap.
Matigas.
pwede pang kanin, aha, sa may akin.
May favorite.
O, pwede ang bangus, ah.
Crispy.
Hiwain mo na. Ang alin, ang hiwain. Napay kanya-kanya ng kuro.
Hmm. Totoo na kutsara. Ito ako daw. Kung ano sa pork.
Kala mama. Diya.
Tapahan kaya to ah.
Hmm, kukuha ko.
Hmm.
Kaya natin ubusin yung bangus mo.
Mm-mm.
Ang mga tao naman dito hindi pa nakain. Nakain.
Kaya lang yung iludod.
Mama ba, ma'am?
Bigay mo sa papa yung ano ah.
Taba.
Ano, mama, taba?
Bon, yung kabilang taba.
By then, by then taba sa akin.
Akin, akin! Akin naman, akin yan. Akin, akin, akin.
Mga, mga nakatayo na.
Ano kay Dudut?
By the way, taba.
<laughs> Oo, taba nga honey, oo.
By the way.
Mine.
<laughs>
Akin, akin, akin.
Papa, itong ulo.
Ito po ang taba. O, dudot, ang taba. Hugusin ang kuwan.
Diyan mo na lang.
Maram, siya.
Medyo hilaw pa nga pala yung may ulo.
Bigyan mo siya ng kuwan.
Huwag na lang.
Toyo. Toyo.
Ay, meron dito oh.
Ay, ito may kami naman stick.
Dito na lang. Ayoko pa ng isda.
Bakit ito? Nalaman lang na ano eh.
Bakit?
Tapos ano nga ah, medyo tatak din yun. Konti lang. Konti lang sa akin.
Sabi na ito yung toyish.
Ito ay meron naman.
Hmm.
Toyish.
Uni. Ikaw, ikingi.
<laughs> Mga gutom. Nagutom siguro itong mga ito sa pamimiwas.
Uni.
Ako hindi pa.
Si ate.
Ako, tanggalin mo yung bituka ah.
Papalag niya.
Pagulo po.
Tayo, tayo pala yung nag-a-apply pala.
Parang, oh, parang.
Luto na.
Malasado.
Okay na yan.
Ito naman.
Bakit pabot niya ano kutsara? Anong itak?
Ah, parang sili. Nangatakot.
Parang hilaw pa.
Takulang mo pa yung bandang ulo.
Yung bandang ulo lang po ang hindi pa.
Yummy ngayon.
Ako din makakain ko ano pa po.
Ba, hilaw pa rin nga yun.
Sarap man.
Nakigusto ko itong orange. Lakas po ng hangin ano. Pero hindi ganun kalamig. Mabilis pong maubos ang kanin ay dun ah. Kay Papa, kay Idro, at saka kay Dudut.
Melot, hindi na kami na malakas.
Hmm?
Hindi na kami na malakas.
Bakit?
Busog ah.
Ha? Ay, tudot.
Nakakagat ako. Hmm.
Tubig! Bigyan mo tubig, tubig.
Oh, Dudot, ang tubig.
Uh,
Oh, sili lang eh.
Masanay ka na nga sa maanghang.
Titingnan mo yung kinakain, hindi subo rin ang subo.
Sino?
Dudut.
Ba na nga, pusa.
ano?
Pang ulam ah.
O, sino may gusto Sprite?
Ako. Pwede yan.
Oo.
Sprite.
Ako, hindi.
<laughs>
Nga.
Mm.
Oh, tubig.
Tubig na may bula-bula.
Oh, mga napapatayo. Naadok.
Wala nang gulay.
Meron pa dun ah.
Buno. Oh.
Ay, ito kay Dudut.
Talagayan.
Talaga naman pong itong aming tubig ay yelo-yelo.
Hmm.
Mm. Abang, ko sabi sa kanya dito.
Ito ayoko.
Hindi ko naman nahawakan yung iba.
Mas gusto, parang mas gusto ko na lang ulamin yung ano, yung toyo.
Gising maupo ka dito ah.
Lagyan mo nga doon, Dudut.
Nung kita ka. Kita ang papa sa vlog ko. Maupo ka.
Isang iglap naman.
Isang iglap lang po yung bangus.
Masarap na sili kahit mapahang. Ba't nilagay mo sa akin lahat?
Mm. Maanghang nga.
Ayaw na ni Dro. Wala nang kanin.
Baka yung magligpit.
Grabe ka pa ang sili.
Nang ba? Sili.
Kaya, tapos ako orange, Dudu. Ako napahangan. Napahangan ako. Ay.
Magbabagal.
Parang.
Slow motion.
Ang una ko yung haatid.
Ako.
Hindi.
No.
Ako muna.
Ang mamat.
At ako mag-upload.
Si Nini ang huli.
Si Dro at si Si Dro at si Dro yung maliligo.
Kuya! Puntang bayan.
Oo. Puntang bayan. Si Nini maiwan na.
Ay, ako na lang mahuhuli.
Hindi kami dito na dadaan.
Ayan.
Ni Dudut. Pagbalik. Maliligo pa sila yun. Dadaanan namin ni Dudut yung kanyang bangus.
Si Dudut ang mahuhuli.
Oo nga. Oo nga.
Hop na nga naglalakihan.
Ang tinadaan ng bangus.
Nakikipaghabulan si Kim.
Ayun. Eh, busog ah.
Ito ako nakatulog.
Bukas ay hang pala ng inyong pasok.
Merkules. Gabi sumaid ko, nakasuka.
Baka gusto mo pa ng kanin, huwag kayong magsaing.
Laging busog ay. Sarap nga naman nung nilag. <laughs>
Si Dudut ko ay nagpuprutas na. Ikaw, Kim. Busog kami.
Hindi ako busog. Super busog.
Kaya ka ito ah.
Sasama. Kanin mo yung patatas. Kakainin mo yung patatas.
Paano?
Kasama ko na lang para mainit. Ilan ba kaya ating nahuli?
Marami.
Anim. Ilan bibigay natin kay Dudut?
Dalawa.
Yung akin na medyo malaki-laki. Puti.
Dadaan ka na namin. Bakit?
Kasama pa rin ako.
<laughs> Ayaw mo pa umuwi sa inyo.
Sasama pa din daw siya.
Tama na nini yan.
Bali yan po mga kamilot at kami po ay tapos ng kumain. Si Idro at saka po si Kim ay inihahatid na po ni Papa. Kami po ay pauwi na ulit sa bahay. So yun lang po mga kamilot. Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. See you on my next vlog. Bye-bye!